Uh, hello mga insan, mga paps, magandang araw. Ituro ko sa inyo paano mag-top up sa Angkas Wallet gamit ang GCash. Uh, latest po ito, twenty-two four, no? So buksan natin yung Angkas natin para ma-check nyo kung kailangan na ba talaga mag-top up. So pag ganito na po yung load nyo sa Angkas Wallet nyo, kailangan nyo na mag-top up kasi eh, pag ganitong one one seven point six four na lang, mga two or three na biyahe na lang to, ubos na siya, disturbo, hindi na kayo mapasukan ng, ng uh, booking. So pindutin nyo itong sa taas, itong tatlong uh, upper uh, left side, tatlong line, din Angkas Wallet, itong top up. Dito natin ilagay mamaya yung pin na ma-generate galing sa uh, GCash. So at i-hide lang natin to. Ayan, umpisa na natin. Open nyo lang yung GCash nyo. Ayan, open. Tapos uh, eh, tanggalin nyo lang yung remind. Pindutin nyo po itong bills. Ayan. Pagkatapos, punta kayo sa payment solution dito sa lower left side. Ito. Okay. Tapos, kaya hindi nyo na kailangan i-search kasi nandito naman siya agad sa pinakababa. Nakita na yung Angkas Biker Voucher. Ayan. So, kailangan nyo i-confirm tong box, no? Na I confirm that I am agreed Angkas Biker. Ayan. So, select ka na ng amount. Pindot mo lang yan. Uh, makikita mo yung amount dyan. So, pinaka uh, minimum is uh, two fifty, but may charge na five pesos. So, i-check natin to. Dito lang tayo. Ayan. Ayan. Then, <clears throat> recipient mobile number. Uh, yung gamit nyo sa Angkas, mas preferred yun, no? Ito sa akin yung Angkas Globe. Ayan. Yan yun sa Angkas Biker ko. Then, email address optional na, no need na, no? Lalo na pag nagmamadali tayo. So ito na yung ano natin, uh, two fifty, mabawasan tayo ng five pesos na fee daw. So next na natin. Uh, so ayaw siya mag-proceed. Uh, next, uh, invalid email, uh, invalid recipient mobile number. So ayusin natin. Ayan, zero nine, ayan, okay na. zero nine three six nine six one one. Next. Yun. Okay, nag-go na siya. So, may charge nga siya na five pesos. Confirm lang natin. Mag-generate po siya ng code. Angkas Biker code voucher. Ayan, nakabayad na tayo ng two hundred fifty-five. Wait lang po natin, magmi-message. Ayan, yun na po siya. I-open lang natin to. Click lang natin tong uh, GCash na open na yan. Ito na po yung code niya. Uh, you have received Angkas uh, two hundred fifty e-voucher with code. So, ang ganitong gagawin nyo kasi kaysa mag-memorize matagal, eh, long press nyo lang. Yan, i-long press. Tapos, Uh, ang gawin nyo, uh, details kayo or select text, no? So ako dito lang sa details. I-check muna natin yung details. Ayan. So gawin nyo ganyan, select text. Ayan, select text na siya, no? Ito lang po yung code niya. Yun lang ang kailangan nyo ma-select. Ayan, i-long press nyo lang din siya dyan. So copy. So again, no, para makuha nyo, i-, i- long press nyo dyan, then select text. Ayan, then long press again. Ayan, nakil-, naklik lang yung code mismo, din copy. Kasi pagka i-copy nyo lahat agad yun, makopy siya lahat. Magbabakbak pa kayo sa GCash. Punta na tayo sa uh, Angkas Biker natin. Yan, inopen natin kanina. Dito lang natin i-paste, no? Pwede nyo i-long press dyan, hold, or pwede na to, ayan, oh, sa baba na didetect naman siya. So, ganyanin lang natin. Dalawa namang option dun eh. Then, confirm. So, dapat yung one one seven, tataas na yan. Okay? View credit history. I-click lang natin to. Ayun, ayan na. Malaki na yung credit balance natin sa Angkas uh, wallet natin, no? three six seven point six four. Ayan. Pwede na tayong bumiyahe. Yan niya po yung top up natin at two hundred fifty. So, let's check. Ayan. Yun na yung credit balance natin. So, uh, maraming salamat po at uh, good luck. Ingat sa biyahe palagi.